Hello mga ka-super! Change O O T D tayo kasi ngayon. Punta naman tayo sa ating free breakfast buffet. Good for two. So, kami ni Indoy ang pupunta. Si Ate Jam, bibilhan na lang namin ng Jollibee. Oh, ito lang yung ating O O T D. Oh, diba? Black and white. Ganda yarn. Oh, diba? Yan. Ah, bibili muna kami ng Jollibee. Tapos, hanapin namin kung saan ba yung <laughs> free breakfast. Tapos, may inaantay lang kami aakyat dito kasi may magbibigay daw ng cake. Tapos, punta na kami dun sa free breakfast. Kasi hanggang seven to ten A M Kaya, sasakto lang namin ng uh, nine para diretso na yun sa lunch, brunch na. Yan, okay. So, tayo na sa free breakfast. Tayo na sa free breakfast. Saan ang Enjoy? Ayun, oh, waiting ng Enjoy. Waiting ng Enjoy. Mm-hmm. Ay, nakano lang tayo, naka lip tint available sa Rosejam Online Shop, tsaka naka tinted sunscreen. Mm. Bye-bye. See you later. Enjoy. Okay, Enjoy ah. Happy birthday, Enjoy. Payat na na Enjoy. <laughs> Punta muna kami ng Jollibee.
Angat, angat, angat.
Wow, ang ganda ng ano.
Baba, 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 baba.
Baba, baba, baka daw ako madapa. Kaka-video. Ayan o, AcaciaHotelManila. McDo, Jollibee. Magkatabi sila. Ah, diba? Di naman sila nag-aaway. Ah, so dito kami dinala ng aming mga paa sa Jollibee. Ito ang request ni Ate Cha. Sa Jollibee, bida ang saya. Bida pa rin ang saya sa Jollibee. Ah.
Hello, good morning.
Wow! <laughs> Thank you.
Happy birthday po. And this is a complimentary gift from Acacia.
Ah, okay, thank you so much.
Um, is it okay to take a picture and ask some few questions?
Ah, sige po.
Thank you so much.
<laughs> Hello mga ka-super! Happy birthday to me! Ito yung pa-cake ng Acacia Hotel. O, diba? Happy birthday! Ay, ganda yarn. Thank you so much. Ang sarap. <laughs> Ay, <laughs> pwede lang iuwi ito kasama plato. O, diba? Picture. <laughs> Sabi ni Indoy, ang laki na. Ang expect niya isang buong cake. Nakakaloka. Happy birthday!
Mm. Breakfast time. Papunta naman kami ni Inday sa breakfast buffet. Kaming dalawa. Si Ate Jam tapos na mag-breakfast ng Jollibee.
Morning.
Wow! Dito tayo sa breakfast. Ganda. Dito tayo. Wow! Breakfast time. nine oh five.
Under Miss Mendoza po.
Oo.
Mendoza, nine oh five.
Oh, ganda. Ah! Buffet. Ang luwag pa pala dito. Oy. Wow. Wow.
Kasi walang water eh.
<laughs> Andito yung kapitbahay ko, nakakaloka.
Nakakainis eh. <laughs> Kahapon pa kami dito.
Walang tubig.
<laughs> Oh, di ba?
Wala po. Eh di three weeks rin po kayo dito. <laughs>
<laughs> Birthday ko ngayon, kaya andito.
Ah, happy birthday! Kagabi pa po kayo?
Tagalog ka.
Dito tayo. Ah, good for two. Wow.
This is the station.
Look at the view.
Ang dami mga nakaasal.
Hmm? Oh, Commerce Avenue. Endoy.
Gutom na.
Ang ganda. Ang laki pala nito. Ganda.
Tayo sa kanin.
Daddy, ang dami niyan. Isa-isa lang. Baka di natin maubos.
Hindi ko kumain na sa'yo. Hindi naman sa'yo yung ito.
Bahala ka dyan. Ayan, ito butter. Wow.
Nagbigay lang na ng
thirty minutes lang pala tayo dito kasi hanggang ten sila. So, kailangan bilisan natin ang kain. O pwede ka mag-toast dito.
Oo nga.
So, ako, gusto ko dito muna ako sa fruits. Oh, mayroon din ditong sushi. Wow. Dalawa na lang yung sushi. <laughs> Kunin na natin. Yan. Wow. Tayo ng salad. Wow. Social. Sana all. Kunti-kunti lang kasi ang dami nito. Ang dami pa. Breakfast na.
Napasabay kasi ako doon sa phone. Tapos tinapay.
Ang daming kinuha tinapay din.
Tinapay na tinapay.
Sushi. Mm. Sarap. Ang dami tinapay.
Yeah.
Diba? May mga kakanin din dito. Oh. Wow. Pwede ka gumawa ng saging con yelo. Wow. Dito, ito ay sarap. Pastries. Sarap. Aha. Patay. Yeah. Yan. Titikman natin lahat. Yan. Sarap. Ay. May mga cereal din. Ito mga bread. Wala pang mga kanin to ha. Si Indoy, <laughs> kumuha ka ng mga tinapay. <laughs> O, wala pang kanin ulam to ha. Hmm. Ang ganda ng view. Wow. Wow. Ano yan?
Hot choco.
Hot choco, tsaka iced tea. Ilagay mo lang dyan. Wow. <laughs> Ubusin mo yung tinapay mo ah. Hanggang ten lang daw yung pagkuha ng food. Kaya kukuha pa tayo ng wow. Yan. Pwede magpaluto ng egg omelette. Chinese style. Dalawa. Yeah. Sarap. Sana all. Kain lang, Indoy. Pag uwi natin, <laughs> wala tayong makain. <laughs> Ganda talaga dito. Busog na busog na kami. <gasps> Sarap nito. Gosh. Sarap dito sa Acacia Hotel. Hindi ka uwi-uwi. Gusto pa namin mag-stay. Yung kami na lang naiwan. <laughs> Yung kanina na lang naiwan.
Na, tayo naman yung huli.
eleven thirty na. Hanggang ten lang pala ang ano. Patulog-tulog kami. Nagpe-prepare naman sila para naman sa lunch. Lunch buffet din. Ang lunch dito nasa one K. Pero hindi na kami doon. Kasi <laughs> doon lang tayo sa free breakfast. Ayan. Busog na busog ang Endoy. Busog, Endoy? Pogi ah. Picturean nga kita. Ayan. Nag-enjoy ang Endoy. Hmm, di ba? <laughs> Oh, tapos na kami. Bye-bye na. Babait na mga staff dito. Wow. Food naman for lunch. Lunch. Binaon ko yung cashew nuts.
Thank you, Acacia. Shout out sa mga staff. Thank you po. Babait nila. Babait. Ang babait ninyo. Thank you. <laughs> Bye-bye. Thank you. Back to hotel room. Nung daddy, oh, nakapustit ako, ah. Oh, kaso na. Bye. Swimming time! Hmm? Busog na busog na busog ang busog ang mga indoy at inday. Rest time muna. Mamaya, swimming time. <gasps> Extended ang mga person. <laughs> Kasi, bitin sa eleven A M na check-out. So, mamayang hapon na tayo mag-check out. Pababa muna tayo ng kinain.